Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron na nga na po ngayong hawak na bagong Twin Tower, ang Memphis Grizzlies. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naibalitang bagong sentro na kinukuha na ng Los Angeles Lakers. Kabilang na nga po mga katrops ang Memphis Grizzlies sa mga pinakabuenas na koponan sa ginanap ngayong araw na first round ng 2024 NBA Draft dahil matagumpay nga po nila ditong nakuha ang isa sa kanilang mga target na si Zach Edey gamit ang kanilang 9th overall pick. Alam naman nga po ninyo na isa nga po itong 7'4" na center na talaga namang makakatulong ng husto sa Memphis sa susunod na season. At ang maganda pa dyan ay makakabuo na rin naman nga po sila ngayon ng isang bagong Twin Tower sa kanilang frontcourt sa mga katauhan ni Zach Edey at Jaren Jackson Jr. Kaya mabibigyan nga po ng pagkakataon si Ja Morant na gumawa ng kahit anumang tira sa loob ng court. Gayong sigurado nga po na meron at merong kukuha ng rebound para sa kanya. Kaya hindi na rin naman nga po napigilan pa ni Morant ang kanyang sarili na mamangha sa ginawang move na ito ng Memphis Grizzlies. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong sentro na kinukuha na ng Los Angeles Lakers. Kasabay nga po mga katrops ng pagtatapos ng first round ng 2024 NBA Draft ay pagtutuunan na rin naman nga po nila ng pansin ang second round na gaganapin agad bukas ng umaga. At dito nga po mga katrops ay balak na nga po ng Lakers na gamitin ang kanilang 55th overall pick para makuha ang kanilang pinaka-target ngayong 2024 NBA Draft na si Bronny James kung sakasakali mang available pa ito. Bukod rin nga po dyan ay nakatutok na rin naman nga po ang front office ng Lakers sa darating na pagbubukas ng free agency market at trade market. Yes, since nga po tuluyang nabigo ang kanilang kupunan na makakuha sa draft ng bagong sentro ay balak na lamang nga po nilang kumuha nito sa free agency. Marami na rin naman nga pong mga big man ang available ngayong offseason, kagaya na lamang nina Andre Drummond ng Chicago Bulls, Robin Lopez ng Milwaukee Bucks at Jonas Valanciunas ng New Orleans Pelicans. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, meron pa nga pong isang bagong center ang naidagdag sa listahan ng mga target na kunin ng Lakers at ito nga po ay walang iba kundi si Isaiah Hartenstein na hindi nga na po pananatilihin pa ng New York Knicks sa kanilang lineup matapos nga po nilang bigyan ng contract extension si OG Anunoby. Yes, hindi na nga po nila kakayanin pa na papirmahin siya ng bagong kontrata, kaya nakapagdesisyon nga po ang Knicks na pabayaan na lamang ito sa free agency market, which is pabor naman nga po sa Lakers gayong maaari nga po nila itong kunin at gamitin bilang kanilang bagong backup center.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.